Hello mga ka-reels, ah, meron nga pala akong isang tuturo sa inyo, isang apps yan. Sa mga gustong gumawa ng video at gustong mag voice over pero nahihiya ang mag voice over ng sarili mo. Meron akong ituturo sa inyong apps guys, kayang-kaya nyo nang gawin to. Ah, text reader, kumbaga i-chat, ite-text mo lang yung gusto mong sabihin, then ito naman i-convert niya to para sa boses, i-convert niya sa boses yan. Para sa mga nahihiya dyan mag voice over, ito na ang sagot. So guys, tignan natin guys kung paano tuturo ko sa inyo kung paano natin to, uh, kung paano to ginagamit. Okay. Unang gagawin, Play Store, download natin yung apps na yan, text reader. Then na, dahil naka-download siya sa akin, buksan na lang natin siya. After mo siyang, then after mo siyang buksan, nandiyan na yung text. Check, ano mo lang yung text. Then, ayan, English, uh, hanap ka Pilipino. Filipino local. O, yan. Then, dagdagan natin itong sinabi ko. Kung bago ka lang sa channel ko, please follow and subscribe. Then, check mo muna, siyempre.
Hi guys, welcome kayo sa aking munting channel. Kung bago ka lang sa channel, please follow and subscribe.
Then, pag okay ka na sa sa yung text reader at okay ka na sa, sa narinig mo, click mo na tong save. Then, lagyan mo ng title. Voice over, voice na lang, voice. Yan. Okay, then punta ka ngayon sa file manager mo. Andiyan na sa file manager yan. Then, end na siya, oh, voice.
Hi guys, welcome kayo sa aking munting channel. Kung bago ka lang sa channel, please follow and subscribe.
At yun nga guys, ganun lang kadali. Sana may natutunan kayo at sana may naturo ko sa inyo maayos. Thank you.